Hi everyone, dahil may nag-comment sa post ko kung may free accommodation ba ang agency sa Pinas papunta dito sa Romania. Sa akin pong agency is wala, kaya malaki din magastos mo pag nag-apply ka. Yun nga ang nakakapadagdag gastos kasi nga bahay mo, swerte ka na lang pag sa Pinas, sa Maynila ka nakatira kasi mabilis lang, lalo na pag yung agency sasabihin kailangan mag-report ka ganitong araw. Eh pag sa probinsya ka, siyempre kailangan mo ng pamasahe. Gaya sa akin, by airplane. Pag sinabing pupunta ng agency is mag-airplane pa ako. Eh, lalo na pag mag-book ka ng ticket na biglaan is mahal siya. Kaya yun ang ano pag sa probinsya ka nakatira. Yun po, wala po talagang accommodation, free accommodation ang agency ko papunta dito sa Romania. Kaya ano na lang, parang gastos ka na rin. Yun din ang nagpapalaki sa gastos kasi. Yun lang. Sa medical naman po, sasabihin naman sa iyo ng agency kung anong medical. Gaya lang din po sa mag-apply ka ng papuntang Middle East, pero may add lang sila na abdominal ultrasound. Yun lang. Kaya good luck po sa gustong mag-apply papunta dito. Yun lang po kasi magulo na yung alaga ko yun.
Ano?
Buna. Oh.
Sa sapali.
<laughs>
Ano? No.